Sa Amburayan Boneng Provincial Road. So yan, nakikita nyo yan. Pupunta tayong Lubo Lake. Try natin puntahan. Yung lake na yun para siyang ano eh, abandoned mine, parang sa Coto Mines. Tapos yun, naging lake na siya over time. So yeah, ito yung daan daw. So ayon sa Google Map, Boneng Mines. Ayan, tama, Boneng Mines. So ayan, puntahan natin mga two wheels. So 34 minutes, no?
Mm.
From here.
Dito tayo.
So mukhang pataas siya. Tapos ang alam ko rough road dito eh. Oo, sabi ko na rough road. Ooh. Oh, ang init. Dahan-dahan lang tayo. Oops, medyo mataas. Ito, pababa naman.
Uy, pababa na siya.
Grabing pababa to.
Dahan-dahan.
Dahan-dahan.
Madire-diretso tayo. Wala pa namang harang yung ano, mga gilid.
Oo. Pero, halali lang tayo. Off road. Oops, oops, oops. Tanong natin, sana may tao mapagtanungan, no?
Mm.
Kung bukas siya.
Parang hindi kaya tayo mahirapan yung mamaya. Pabalik.
Hindi naman siguro. Hanap tayo, tao. Tanong muna natin para hindi tayo magsayang, baka sarado eh. Dumiretso tayo. Ito.
Yan, tanong mo ka na kuya.
Tran. Sir, bukas yung lake dyan. Na bukas? Pwedeng puntahan. Diretso yan, no? Okay, thank you. Ayan, bukas daw siya.
Bukas daw.
Okay, so puntahan tayo. Ito, view deck. Pahingahan. Ang cute, oh.
<laughs> Oo nga.
Na? Double up and down siya.
Ah, antayan.
Antayan, up and down. Ah, may ano, taniman sa baba.
Mm.
Ayun, no? May mga, siguro vegetable yan. Mga taniman.
Siguro.
Haba ng rough road, mga two wheels. Wow. Ito yung sinasabi nilang mahabang rough road. Oops, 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 oops. Kailangan dahan-dahan ka lang. Oops. May dumaan, no?
Oo.
No?
Yan.
May dumaan. Ito tayo. Oh. Dahan-dahan. Look. Liblib to mga ka-two wheels, oh, grabe.
Pero may mga nakatira. Ayan oh. Pero pansin namin mga two wheels, may mga motor, may mga sasakyan, pero walang tao. Nasaan ang mga tao? Kahit sa bahay, oh, wala kang makikita.
Andun, nakatambay sa labas. Hindi mo nakita.
Ay, meron ba? Nakita?
Meron, may nakaupo mga tatlo.
Tatlo, nakita ba tayo?
Hindi ko alam. Siguro dumaan tayo.
<laughs> Akala ko naman walang tao. Ayoko na.
Siya sa time lang daw.
Oh, oh my goodness. Oh, kaya mo yan, Kenya. Oh, grabe yung mga bato. Oh, may sasakyan din dito. FX. Oh.
Ano ito hanggang ano na? Hanggang lake?
Oo, yata.
Rough daw.
Yata hanggang lake na yata to eh.
Ang layo.
Ah, grabe. Ah.
Diretso. Hanggang ba ito? Saan daw?
Saan?
Sari-sari store. Dito ba?
Ano yung bata? Yung bata.
Tapos ba ganun?
Hindi ko makita, wala akong map eh. Oh.
Ah, ito dito yata pa ganun. Tapos liliko kang ganun, nandun na yung lake.
Saan dun?
Yan, o yan, diretso.
Oops, may baka.
Baka manghabol yan ha.
May baka mga two wheels. Ay, shit.
Ay, daddy naman. Tapos pag ganun.
Shit, pababa. Dos, dos. Ah, sarado yata. Uy.
May bukas. Ay, putang ina. Bababa na ako.
Oo. Hey, close.
<clears throat> Magpalipad ka na lang ng drone.
Ay, mga close siya, mga two wheels. Ah, ayun oh. Ayun na yun oh. Ayun na yun oh. Close. May mga pahingaan dyan oh.
Lake is closed.
So, yun nga mga ka-two wheels, sarado siya. Ang Lake Lubo or Lubo Lake dito sa Kapangan. So, yeah, wala tayong magagawa. Close. Pero nagpalupad naman ako ng drone. <laughs> Yun lang, close. Sobrang grabe ang rough road dito. Sobrang haba. Ah, sana kung bukas sana. And may mga ano, kung makikita niyo, papakita ko sa inyo. Yun oh.
You know, may mga cottages available. So yan, pwede talaga dyan. Pwedeng siguro mag-camping or what. But sadly, ayan, close siya. So wala tayong magagawa. Close. So yun. Malas-malas natin. So anyway, babatsi na kami dito mga ka-two wheels. It's 2:30 in the afternoon na. Mahaba pa ang biyahe. So kita-kita tayo sa next vlog. Bye!
Mm-hmm. Mm-hmm. Fine, I'll be fine. Fine, I will be. I said it's fine. I feel this way sometimes. Only a minute more. Just some hours pass by. I'm into the thought that it's silence in my heart. It's just my own self and some sirens on the way. Mm-hmm. Mm-hmm. Fine, I'll be fine. Fine, I will be.